Totoo nga bang mahimbing ang tulog ng mga taong humihilik? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Madalas bang humihilik ang iyong katabi o kaya naman hindi mo namamalayan na nahilik ka na rin pala sa iyong pagtulog? Ang paghilik na ginagawa ng ating pharyngeal tissues o lalamunan. Kapag ito ay nagva-vibrate o nanginginig, mas malakas ito kapag nag-i-inhale kumpara sa nag-e-exhale. Ayon kay Doctor Jimmy Chang, sleep specialist at head of Comprehensive Sleep Disorder Center ng Saint Luke's Medical Center, Quezon City, kailangan kontrolin ng isang tao ang kanyang timbang at bawalan ng pag-inom ng alak na nakakapagpalala sa paghilik at pagkawala ng oxygen. Dagdag naman ni Doctor Willie Ong, isang internal medicine doctor, na ang madalas na paghilik ay maaring magdulot ng masamang epekto sa katawan ng tao. Kasama na rito ang obstructive sleep apnea o O S A. Ang sleep-related breathing disorder ay maaring magsimula sa partial airway collapse o maaring umabot sa kondisyon na tinatawag na obstructive sleep apnea o O S A, kung saan ang paghinga habang natutulog ay napipigil pansamantala dulot ng pagliit o pagsasara ng airway patungo sa lungs. Kaya naman payo ng mga eksperto na kinakailangan patulugin ng nakatagilid ang isang taong humihilik o ang pag-iiba ng posisyon upang makasagap ng oxygen. At kapag madalas mo pa din itong nararanasan, mainam na kumonsulta na sa iyong doktor para masiguro na makakatulog ka ng maayos at walang anumang komplikasyon.